So, dito na sad ko sa baboy. Sa among mga baboy guys. Ang lalaki na nila. O, ayan. Malapit na silang maging inahin guys. Ano na ni sila guys? Five months. So, magsi six months na ni siya ngayong month sa July. So, ayan. Malapit na sila maging inahin. So, paliguan ako sila guys kay tapos na silang kumain. So, mga budik. Maligo na ang mga budik. Nasira yung ano nila guys, oh. Flooring nila guys kasi bugat na kay sila ba. Di na kaya sa kuan. Kay do, duha mo sila kabuk nilang tangkal is ano lang cute. So nabugatan niyo siya guys kung ano natanggal ang kuan semento.